Ang China ay nagiging balisa na at tila kinakabahan sa patuloy na pagtatayo ng Pilipinas ng kanilang anti-ship missile base. Ang hakbang na ito ay nagpapakita ng determinasyon ng Pilipinas na palakasin ang kanilang kakayahan sa pagdepensa laban sa anumang posibleng banta sa kanilang soberanya at seguridad. Ang pagtayo ng naturang base ay nagbibigay diin sa patuloy na pagbabantay at pagiging handa ng Pilipinas sa anumang potensyal na hamon sa rehiyon. Ang walang pagod na pagpapalakas ng depensa ng Pilipinas ay isang mahalagang hakbang sa pagsiguro ng kapayapaan at kinabukasan ng bansa. Ano ang BrahMos Missile Base ng Pilipinas? Paano ito makakatulong sa ating sandatahan? Ito ang ating aalamin sa ating video ngayon. Sa pagpasok ng 2024, tila ba panahon na rin para sa Pilipinas ang gumawa ng hakbang para sa pagpapalakas ng puwersa nito hindi lamang sa opensa maging sa depensa. Kaya naman hindi kataka-taka na pumirma ng kasunduan ang Pilipinas at India para sa pagtatayo ng kauna-unahang anti-ship ballistic missile na BrahMos. Hindi pipitsugin itong BrahMos missiles dahil isa ito sa napakalakas na sandata ng bansang India. Ang kasunduan ay nagkakahalaga ng $365 million US at ang unang mga battery nito ay naipadala na sa Pilipinas noong Abril 2024. Ngayon ay patuloy na ang paggawa ng pagtatayuan ng BrahMos anti-ship missile ay kapansin-pansin din na itinayo ito malapit sa karagatan na nakatutok sa West Philippine Sea kung saan mainit ngayon ang tensyon. Ang Pilipinas, isang bansang may magandang pwesto sa karagatan dahil sa kanyang strategihikal na posisyon sa rehiyon. Patuloy itong tumataas bilang isang pangunahing sektor sa usapin ng pambansang seguridad. Sa gitna ng mga patuloy na pagbabanta at mga agresibong aksyon mula sa China, ang Pilipinas ay nag-iingat na panatilihin ang kanilang kapasidad na magtaguyod ng kanilang nasasakupan at pangalagaan ang kanilang mga pambansang interes. Ang pinakahuling hakbang na ginawa ng Pilipinas upang mapalakas ang kanilang kahandaan sa pangongolekta ay ang pagpondo at pag-aangkat ng mga bago at makabagong anti-ship na missile, partikular ang BrahMos supersonic na missile. Ang BrahMos ay isang supersonic na cruise missile na ginawa sa pakikipagtulungan ng India at Russia. Ito ay itinuturing na isa sa pinakamalalakas at pinakamarahas na missile sa kasalukuyan na may kakayahang madaling tumawid sa mga depensang pandigma at maghatid ng mapanghimagsik na pagkasira sa anumang target.
Ayon sa satellite imagery, ang unang BrahMos anti-ship missile base sa Southeast Asia ay natagpuan sa Zambales Province sa kanlurang baybayin ng isla ng Luzon. Ipinapahayag ng mga eksperto na ang pagkakaroon ng land-based anti-ship missile capability ay magbibigay ng malaking tulong sa Pilipinas sa pagsulong sa anumang potensyal na banta mula sa China. Si Malcolm Davis, isang senior defense analyst sa Australian Strategic Policy Institute, ay nagpahayag na ang pagtatatag ng bagong missile capability ay magbibigay ng mas malakas na deterrence laban sa China at magiging isang hamon para sa pagsisikap ng China na maghari sa South China Sea. Ang pagpapataas ng missile threat laban sa Chinese naval forces at ang pagkakaroon ng access sa South China Sea ay mahalaga sa Pilipinas at sa iba pang mga bansa sa rehiyon. Nakikita rin ng Vietnam ang importansya ng paggalang sa karapatan at interes sa pandagat ng bawat bansa, partikular sa kontrobersyal na mga territorial claim sa South China Sea. Ang pag-aangkin ng Beijing sa naturang mga teritoryo ay nagdudulot ng tensyon at hindi pagkakaunawaan sa rehiyon. Sa gitna ng mga karahasan sa South China Sea, ang Pilipinas at China ay nakuha sa pagtatalo sa territorial dispute, kabilang ang pangyayari kung saan nagkaroon ng pagbanggaan ang sasakyang dagat ng dalawang bansa sa Second Thomas Shoal matapos akusahan ng Chinese Coast Guard ang barko ng Pilipinas na iligal na pumasok sa nasabing teritoryo. Ang pag-aakto sa pagkuha ng BrahMos missiles ay magbibigay ng mas malawak na kakayahan sa Pilipinas na makipagtulungan sa kanilang mga allies tulad ng Japan, Australia at United States upang mapalakas ang regional force projection laban sa China. Ito ang pahayag ni Davis hinggil sa potensyal na epekto ng mga supersonic anti-ship missiles sa Pilipinas. Ayon naman kay Colin Koh, isang security analyst at senior fellow ng S. Rajaratnam School of International Studies sa Nanyang Technological University ng Singapore, ang BrahMos missiles ay magre-representa ng isang quantum leap sa kakayahan ng Pilipinas sa depensa. Ang posibilidad na mailagay ito sa baybayin ng Palawan ay magreresulta sa pagkakaroon ng Chinese forces sa mas maigting na posisyon malapit sa Thitu Island at Second Thomas Shoal, kahit na ang Pilipinas ay hindi pa rin nakakasiguro sa superioridad ng militar ng China sa aspeto ng dami at kalidad. Sa kabila ng kakulangan ng Pilipinas sa advanced system ng komunikasyon at ibang teknolohiya na kinakailangan para ma-maximize ang potensyal ng BrahMos missiles, mayroon pa ring posibilidad na gamitin ang suporta ng Estados Unidos sa aspektong ito.
Ayon kay Ko, ang BrahMos missiles ay maaaring magdulot ng ilang pag-aalala sa mga military planner ng Beijing at magbigay ng maliit na hadlang para sa Pilipinas. Kahit na ang China ay nananatiling nangunguna sa labanan sa rehiyon, ang operational at tactical maneuverability nito ay maaaring maging hadlang sa mga lugar na sakop ng BrahMos missiles. Ang missiles ay may narating na humigit kumulang 300 km, kung saan itinatayo ito sa Naval Station Leovigildo Gantioqui sa kanlurang Luzon na sumasaklaw sa Scarborough Shoal. Ang kakayahang likas sa mobile system ng BrahMos ay nagbibigay ng kakayahang agarang ilipat ang mga baterya. Ang mga pahayag ni Ko ay tumutukoy sa kahalagahan ng suporta mula sa Estados Unidos, partikular sa paggamit ng mga kakayahan ng BrahMos sa kabila ng limitasyon ng Pilipinas sa ilang teknikal na aspeto. Ipinunto niya ang kahalagahan ng suporta ng US sa Ukraine sa pagitan ng laban ng Russia, na nagpapakita kung paano ang suporta mula sa mga kaalyado, lalo na ng Amerika, ay makatutulong sa pagtugon sa mga hamon sa seguridad. Ang pagkakaroon ng BrahMos ay magiging isang malaking panghihimasok para sa mga kapangyarihang pandagat ng China sa rehiyon. Ang kanilang kakayahang gumawa ng mabilis at malakas na pag-atake laban sa anumang kalahok na barko o dagat-baseng target ay maaaring magsilbing panakot sa China na gumawa ng anumang agresibong aksyon. Gayunpaman, ang pagkakaroon ng BrahMos ay hindi lamang nag-iisa na solusyon sa mga bantang kinakaharap ng Pilipinas. Ito ay kailangang maiangkop at ipagpatuloy sa isang estratehiya sa pambansang seguridad na nakatuon sa pagpapalakas ng buong kapasidad ng Pilipinas sa panghihimasok, surveillance at pagtatanggol. Kailangan din ng Pilipinas na patuloy na palakasin ang kanilang mga ugnayan at pakikipagtulungan sa iba't ibang bansa, lalo na yung mga kasapi ng ASEAN at iba pang pandaigdigang kapwa upang masiguro ang kanilang suporta at pakikiisa sa pagtatanggol ng Pilipinas sa kanilang mga pambansang interes. Sa totoo lang, ang pagkakaroon ng BrahMos missile ay magiging isang malaking panalo para sa Pilipinas sa kanilang patuloy na pagsisikap na itaguyod ang kanilang pambansang seguridad at pangalagaan ang kanilang mga pambansang interes. Gayunpaman, ito ay kailangang maiangkop at ipagpatuloy sa isang komprehensibong estratehiya sa pambansang seguridad na nakatuon sa pagpapalakas ng buong kapasidad ng Pilipinas sa panghihimasok, surveillance at pagtatanggol. Ang BrahMos missile ay may sukat na 8.4 metro ang haba at 670 kg ang timbang. Ito ay may kakayahang mag-target sa pamamagitan ng mga advanced na sensoring at navigation systems na epektibo laban sa anumang mga depensa ng kalaban. Ang layo ng BrahMos ay nakakaabala rin sa China dahil ito ay may maximum range na 300 kilometro.
Makakatulong ito sa Pilipinas na magkaroon ng malawak na coverage at kakayahang mag-monitor at mag-patrol sa malawak na bahagi sa China. Ito ay nagbibigay daan sa Pilipinas na magkaroon ng kakayahang mag-atake laban sa mga pangunahing target ng China sa rehiyon, kabilang ang mga naval base, dock at iba pang pangunahing mga infrastruktura. Ang kombinasyon ng malakas na pinsala, mabilis at malawak na sakop ng BrahMos ay nagbibigay daan sa Pilipinas na magkaroon ng isang makapangyarihang misil na pwedeng gumawa ng malakas na depensa at atake sa magkaparehas na pagkakataon. Ang China ay may malawak na fleet ng mga barko at submarino, ngunit ang kakayahan ng BrahMos na gumawa ng mabilis at mahirap na pag-atake ay malamang na magsilbing panakot sa China na gumawa ng anumang agresibong aksyon laban sa Pilipinas. Ito ay maaaring maging instrumental upang mapanatili ang balance ng kapangyarihan sa buong rehiyon at mabigyan ng mas matatag na panlaban sa mga pangamba ng Pilipinas kaugnay ng mga patuloy na panghihimasok ng China. Isipin mo kung ano na lamang ang mangyayari kapag nagamit ang ganitong uri ng sandata sa digmaan. Tiyak na malaki ang maitutulong nito sa ating bansa. Sa pangkalahatan, ang pagtatayo ng bagong anti-ship missile base ng Pilipinas ay hindi lamang isang simbolo ng kanilang determinasyon at kakayahan sa pagdepensa, kundi pati na rin ng kanilang pangako sa kaligtasan at seguridad sa rehiyon. Ito ay nagpapakita ng kanilang pagtitiyak sa pagiging handa sa anumang pagsubok at pagbabanta sa kanilang soberanya. Ang BrahMos na ito ay nagbibigay daan sa isang mas matatag na ugnayan ng Pilipinas sa larangan ng depensa at nagpapakita ng kanilang dedikasyon sa pagtupad sa kanilang tungkulin bilang isang bansa sa Asya.